Oo, yung keloid po, ganito po yan eh. Pag kapag nandoon po siya sa area of tension, dito po sa dibdib, ito po sa braso. Pag na-stretch po kayo, nagbibinat-binat po kayong ganyan, lalo po siyang lalaki. So, kung na, kung ayaw ninyong lumaki siya, pag umiinat kayo, naalala, ay may keloid pala ako, dapat pa ganun.
Ah, bawal mag...
Payakap, hindi po palabas. Okay, payakap po tayo. Kasi po, yung stretching ng skin pong yon, lalo po siyang magpapalabas ng, papalaki ng keloid. Kaya po yung sa mga kalalakihan, gusto nilang magpalaki ng katawan, di ho ba? Nag-lilip sila ng weights, eh may keloid po yung dibdib. Sabihin na natin po sa kanila, gust-, mamili ka na lang, lalaki ang keloid o yung iyong katawan. So, yun po yung magiging buy, uh, trade-off eh, no? So, if you increase the tension, lalo pong lalaki ang keloid. So, ano pong pwede natin gawin? May tip na naman po ako ulit. Pag ayaw nyo pong, mahal po kasi sa amin po kasi, mga dermatologists, ang ginagawa po natin, ini-injection po natin siya ng steroid.
Mahalin. Oo.
Yun lang po kasi ang pwedeng magpa-flat ng keloid.
Mahal. Magpa-flat.
Opo. So, yung iba po, nile-laser, mas mahal pa po yun. Ano po? So, ah, tip na lang po. Kung ayaw nyo pong lumaki at lumambot na lang sana yung keloid, compression po. Compression. Ano pong compression? Let's say, for example, meron po kayong keloid sa knee, no?
Ganun, oo.
I-bandage nyo po siya. Compression. So, pag kino-compress nyo po yun kasi, napipigilan po yung pagbanat ng bal-, balat. Kaya po hindi lalaki. So, in movable joints, yun po yung problem. Eh. Dahil sa movement, lalong lalaki ang keloid ko. So, ang pinaka-minimum, kung hindi po natin kayang magpatingin sa doktor at magpa-inject,
Balot ng bandage.
i-balot po ng bandage. Yes, no? Now, in areas na hindi natin mabandage, kasi yung mga, katulad meron akong O F W, nasunog siya, meron siyang compression na ano eh, na, na, sa keloid, no?
Oo. Keloid sa
May compression silang shirt eh. So, hindi natin magawa, di ba? What you can do also is use a tape. Tape po. No? Adhesive tape. Yun nga lang, medyo, kung ito po yung keloid natin, medyo may space po siya na para ma-, ma-stretch po natin yung tape over. No? So, hindi po eksakto, may, meron po siyang parang allowance.
ilalampas.
Para pagtakip po, mayroon pong pressure on the side. So, the key factor there is pressure. So, kung may pressure po, mapipigilan po yung paglaki.
Hindi naman masusugatan yung keloid sa tape, baka paghila.
Sa tape, of course. <clears throat> With time, kakalagay natin, minsan nagkakaroon ng allergy sa tape sa gilid, di ba? So, ang technique natin dyan para ma-avoid yun, pagtanggal ng tape, baby oil. Lalagyan po natin yung gilid ng baby oil para ho hindi siya ma-irritate sa tape. Pero ang technique, kaya po mas gusto ko yung bandage, kasi nga po, Iikutin nyo lang eh. Tapos, lalagyan lang ho natin noong pang uh, kagat doon sa ends para walang tape involved. Pero in areas na hindi natin maiwasan, na walang, paano ba natin babandage yung dibdib, ano po, tape will do.